Seven best things in life. Pare, napansin mo ba? Minsan kahit anong yaman mo, parang may kulang pa rin. Hindi rin lahat ng matalino masaya. At hindi lahat ng sikat, kontento. Bakit kaya? Kasi ang pinakamahahalagang bagay sa buhay, hindi nabibili. At kung meron ka ng mga ito, ikaw na ang tunay na mayaman. Kaya ngayon, pag-uusapan natin ang seven best things in life, mga bagay na kapag pinahalagahan mo, siguradong magbabago ang buhay mo. Handa ka na? Let's go. Una, love. Simulan natin sa sinabi ni Mahatma Gandhi, "Where there is love, there is life." Kapag meron kang pag-ibig sa puso mo, parang bumibigat man ang mundo mo, may kasama kang bubuhat nito. Pero teka, hindi lang ito tungkol sa romantic love, bro. Ang tunay na pag-ibig ay nasa pamilya, mga kaibigan, at kahit sa sarili mo. Kung wala kang pagmamahal sa buhay mo, kahit gaano karami ang pera mo, para ka lang robot na gumagalaw pero walang puso. Kaya kung may mahal ka sa buhay, iparamdam mo sa kanila ngayon. Huwag kang tipid sa I love you at salamat. Pangalawa, health. Sabi nga ni Virgil, "The greatest wealth is health." Walang kwenta ang milyon-milyong piso kung hindi mo naman ma-enjoy. Kung hindi ka makalakad, kung hindi ka makahinga ng maayos, o kung lagi kang pagod, paano mo ma-enjoy ang buhay? Marami sa atin ang nagpapaka-stress kakahanap ng yaman, pero nakakalimutan na ang sarili. Kailan ka huling nagpahinga? Kumain ka ba ng maayos? Huwag mong hayaang dumating sa punto na ang doktor mo na ang magsasabi sa'yo kung gaano ka na dapat magbago. Pangatlo, time. Ito naman galing kay Jim Rohn. "Time is more valuable than money. You can get more money but you cannot get more time." Totoo to. Pwedeng dumami ang pera mo pero ang oras mo, kapag nawala, hindi mo na maibabalik. Akala natin ang dami pa nating oras pero hindi natin namamalayan, lumilipas ang buhay natin sa kaka-cellphone, kaka-binge watch at kaka-procrastinate. Kung may pangarap ka, gawin mo na ngayon. Kung gusto mong sabihin sa magulang mo na mahal mo sila, huwag mo nang ipagpabukas. Pang-apat, peace of mind. Sabi ni Wayne Dyer, "Peace is the result of retraining your mind to process life as it is, rather than as you think it should be." Minsan, tayo mismo ang nagpapahirap sa sarili natin. Iniisip natin ang opinyon ng iba, nag-o-overthink, at nagpapaka-stress sa mga bagay na hindi naman natin kontrolado. Alam mo ba ang sikreto ng totoong mayaman? Hindi lang pera, kundi katahimikan ng isip. Kaya kung may hindi na nagwo-work sa buhay mo, trabaho, relasyon, o sitwasyon, baka oras na para pakawalan mo yan. Panglima, purpose. Eto astig to. Sabi ni Mark Twain, The two most important days in your life are the day you are born and the day you find out why. Kapag alam mo kung bakit ka gumigising araw-araw, ibang level ang energy mo sa buhay. Hindi ka lang basta nabubuhay, may direksyon ka. Ano ba ang nagpapasaya sa'yo? Magturo, magsulat, tumulong, magnegosyo? Hanapin mo ang purpose mo dahil doon mo makikita ang tunay na kasiyahan. Huwag kang mamuhay ng walang saysay. Pang-anim, true friends. Ito naman galing kay Douglas Pagels. A friend is one of the nicest things you can have and one of the best things you can be. Hindi sukatan ng tunay na kaibigan kung gaano karami ang friends mo sa Facebook. Ang tanong, sino ang andyan pagbagsak ka na? Alagaan mo yung mga totoo sa'yo, yung hindi ka iiwan kapag wala ka nang maibigay sa kanila. Dahil sa huli, hindi mo kailangan ng madaming tao, kailangan mo lang ng tamang tao. Pangpito, happiness. At syempre, sabi ni Aristotle, happiness depends upon ourselves. Kung gusto mong sumaya, huwag kang maghintay ng perfect moment. Gumawa ka ng sarili mong kaligayahan. Huwag mong i-base ang happiness mo sa ibang tao o sa social media. Minsan, nasa simpleng bagay lang yan, good coffee, isang tahimik na hapon, o pagtawa sa isang corny na joke. O kamote, sa seven best things in life, alin ang pinaka-importante sa'yo ngayon? Comment down below. Baka yung sagot mo, makatulong sa iba. At kung gusto mong bigyan ng motivation ng tropa mo, i-share mo to. Huwag kang madamot sa good vibes, bro. Huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-hit ang notification bell para lagi kang may pampagana sa buhay. Kita-kits sa next video, mga kakamote.